For today's video mga karabas, yan no? Gusto niyang sumakay sa map na yan mga karabas. Yan no? Oh. At halos sa, kan halos sa kanila ay gusto rin sumakay. Yan, kaya nag-aaway sila, yan no? Kung sino talagang dapat sumakay dito sa map na ito. Ganyan sila kakulit mga karabas. Yan, oh, talagang. Pero yan ay mga tuta pa yan mga karabas. Wala pa po yung mga ngipin. Kaya safe pa sila. Pero pag medyo malaki na, may ngipin na, puputulan namin mga karabas. Ayan. Talagang gusto nilang sumakay dyan sa map na yan mga karabas. Kaya hintayin natin kung sinong makakasakay sa bandang huli sa kanila. Ayan oh, talagang nasundan niya. May sige. Yun. Talagang gustong gusto sumakay. Nila Rocky Boy, Bukay Kay. Ayan oh. Eh. Oo. Talagang muntik na makasakay dun yung isa ah. Oh. Sige. Yan, sige. Sakay. Op, op. Op. Talagang titigilan. Ah, si Bukay Kay. Yan mga karabas. Parang si Bukay Kay yata makakasakay ah. Oh, nakasakay yung isa, si Rocky Boy. Sakay din yung isa. Oh, si Bukay Kay nailaglag. Oh, si Bukay Kay yata makakasakay talaga ah. Oh. Sige, sige. Oh. Bah, nakapwesto na. Si Bukay Kay. Aba, nang nanalo ay si Bukay Kay. Oh, kinukulit pa rin. Eh, wala, talagang si Bukay Kay na ang nanalo, mga karabas. Galing ah. Oh. Oh, yung ibang kapatid niya naman daw sasakay. Kapagbigay din naman siya, mga karabas. Ayan. Practice pa muna. Thank you for watching mga karabas. Salamat.